Maayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kababayan. Naay isa ka tawo nanguhag tuway. <laughs> Manguha kami ni Boy Boy ng, ano ang tawag nito, Boy, sa Tagalog, Boy? Ha, Boy? Ha? Di man ni lito, Boy. <laughs> Ito ang gagamitin ko, itak. <laughs> Wala pa rin. Kuhanin mo na pati bagungon. Dali mo kay Kiko. Kuha kami ng tuway padala sa palainom sa Manila. Pangsumsuman. <laughs> Hindi ko lang love kuya ko, hindi talaga ako magtarag sa kalapukan, Boy. Ano na sa, Boy? Muna na. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko. Kay, sor. Ay. Abaw, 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 madalom. Abaw, madalom. Oo. Ano, Nick? Kuha kami ng tuway, Nick. Isakay ng eroplano pa-Manila, Nick. Kuha ka na, Boy. Dito tayo banda. Si Kuya Kiko, mahilig sa ganyan, oh. Parang ang sarap ng music nila, ah.
Ito lang ang mahirap dito kasi masakit sa likod. Ito. Ayun siya. Ito. Nakita nyo po yan. Yan po yan. Ito po'y tawag dito ay tuway. Hindi ko po alam sa ibang lugar kung anong tawag dito. Ha? Maliit ba? Mga bago na kasi nito, boy. Ay, ay, baby pa yun. Baby man ito. Balik na lang natin to dyan, oh. Kailangan mo pang lumaki. Ang ganda naman ng music nila, nakakasayaw.
Kagabi nga siya, kasi sa mga chacha, halos libutan naman ni Dudoy ang plaza.
Sayang, wala ako doon. Sana nakasayaw ako doon sa plaza nila. <laughs> Tapos may tagay pa ba sila, oh? Sa gitna ng plaza may tagay. Sakit sa likod, boy. Sakit sa likod. Alam ko ya, boy, doon no, sa gitna ang marami. Nakakatakot nga lang pumunta doon kasi malalim dyan, oh. Pag bumaon yung paa ko dyan, mahirap nang hatakin pataas. Pwede man siguro bagungon, boy. Tapos, himayon lang bala, boy? No? Manguha na lang ta bagungon dayon. Oh, kadamo, oh. Pwede man na guro ya, boy. Tapos himayon lang, no? Ay, puro lapok akong kamot. Ngayon lang naman at bukas tayo manguha. Damo gid siya bagungon, boy, oh. Ang dami.
Pag ito kinuha ko, mapuno ko yung isang sako, pero yung tuway, ewan. Aray ko. Dami talagang ano. Oh. Ang dami. Wait lang. Try muna ako sa pagkuha ng tuway. Pag wala akong makuha dito, balikan ko kayo. Okay. Meron ka nang nakuha, boy? Balik ako dyan. Napakan ko na yung bagungon, oh. Napakan ko na. Dito ya, boy, sa gitna ya, boy. Madamo na ito ya, boy. Naway na na diri ya. Yun, oh. Meron, oh. Aray ko. Ito, ha. Ayan, oh. Ang tunog niya, oh. Naririnig niyo po? Iyan po yan. Oh. Oh, you see? Ito po yun. Oh, dalawa na.
Maso di sa ako niya. Ligto ko.
Ay, ay. Bagong baby pa lang na. Tonight. Susi ang tricycle, boy. Tonight.
Gano'n sila?
Kuha tuway.
Gano'n sila? Sino?
Ay, sila gatagay?
Isa katagay? Kita-kita to gina kag.
Ha?
Kita-kita.
Panguha kami tuway.
Sila gina? Ano?
Aray ko.
Tuway gani.
Pangwa tuway, padala kay uncle mo sa Manila.
Naginaw pa rin yung
Para pulutan. Ang liit naman nito.
Bago pa lang yun.
Ay, ang liliit. Okay. Medyo madilim na ta, Boy, uwi, Boy, ha?
Ha?
Medyo madilim na. Kakaano naman dyan, ano sa kalsada na puro tayo putik. Tuway, tuway, lumabas ka. Ana pa lang, uy, tapakan mo.
Tapos ito ako, ah.
Di, piyak. Matabok ka to?
Dito. Libuti eh.
Hay, dala yung isang sako. Datong sako. Dala na ng sako. Masunod lang ko to. Dala tana ng sako. Kala mo mapupuno yung sako. Dalawang sako yung dala, oh. Be with you. Ito yung isa malaki. Kunin natin yung nakuha ni Boy Boy. Saan na ba? Come here, Yalala. Yalala, come here. Yalala, taali.
Ay, ay, kawawa man ito, boy, ang kinuha mo. Ang cute naman. Baon kita uli dyan. Baka lumaki ka pa. Kawawa naman itong liliit. Ito pang maliit. Ibaon kita dito. Ibalik kita dyan. Lumaki ka, ha. Aray ko. Ang hirap pag tumatanda na. Dito nga, matry nga dito. Ay, hala. Bakit may tilapia dito? Yes! Mamo is here. Bakit may tilapia dito? Kawawa ka naman. Naiwanan ka ng dagat? Oo. Naiwanan ng dagat yung isda na tilapia, oh. Oh, Lala, oh, isda. Oh. Isda, tilapia. Ito, ito meron ako nakuha. Oh, ayan. Ayan. Ito pa, meron pa tumutunog na isa. Ayun pa, dalawa sila. Hanggang bukas pa ko di magbuktot-buktot panguha tuway. Padala lang sa brother ko. Ito pa. Ay, hindi. Ah. Puro naman bato yung tumutunog. Ganun lang kailangan gawin pag kumuha ng tuway. Pero alam ko mas marami nito doon sa maraming nipa. Sa kanipaan, balabing. Ito, may tumutunog. Oh. Ayun. Ayan, laki. Oh.
Ayan. Ayan pa. Aray, masakit lang sa likod. Aray, malalim. Unsa ka, dong? Kamusta man ka? Ah, dong, kamusta man ka, dong? Oo. Kamusta may kinabuhi mo da, dong? Kamusta may kinabuhi naton diha? Ouch. Ouch. Asa si Mama? Asa si Mama? Cellphone. Mao, Diyos, cellphone. Ay, nako, nakadami na ako ah. Yuho. Oops. Oops, yun pa. Ay, Jesus, doon nakadamo. Ay, ang laki. Oh. Ay, ah. Si Mama, dong. Ha? Ambot. Malapok. Maano? Malaboy. Ay. Cut na. Cut na daw, cut.